Oh, where are you going? Huh?
Beautiful.
Huh?
Just spread. Ba't kasi wala kang strapless na doon?
Wala. Ni Apay, ni Apay? Saan kayo? Saan kayo?
Dito kami, doon.
Doon daw kayo kay Biggie.
Huwag kang pala desisyon, be.
Ah, kahit tanungin mo sila.
Hindi.
Diyan
Sa aircon kayo.
Malakapunas na yun, nagdugi na eh. Masanggiram mga kasi.
Uy, sige ah.
Wala.
Time check, ala 1 na. We're going to Manaoag. Dalawang sakyan, mga repa. Papabless na rin. Pabless namin yung van. Kaso dalawang sakyan na, pati si Tiny. So, lahat kami. Let's go. Saan kayo pupunta, mga bi?
Sa Manaoag, bi. Uy, sino nagkatang ate Karen, sika?
Ewan ko.
Sabi na kita ya.
Ala. Oh, tara na. Mag-Manaoag na tayo.
Tara na, bi.
Let's go! B. B.
Wala, very close.
Oh, doon sila lahat. Sila nandun. Si Jana, Mami, Daddy. Oh, lahat.
Lahat.
Oh, tara.
Tara na.
Ay, stop over. Damortis. Damortis na kami, Damortis. Santo Tomas, La Union. Punta kami Manaoag. 2:30 na. Hapon kami doon kasi. Karepa. So, nauna kami. Wala pa yung van. Yung mga girls yung sakay ko dito. What the? Ayusin mo yung upuan para hindi lumaban. May upuan kasi dito. Pinagawan. So, waiting muna kami. Punta tayo ng Manaoag, mga repa. Nung may magkami yan.
Eh, simba latan.
Simba, ang dakkel mo na, ano na nga ito mo?
Hindi kayo malumtay, baka mapara ka.
Malagaya, ayan na. Dito na kami sa Manaoag Church.
Palawan Church.
<laughs> Ala, Manaoag ah.
Manaoag, sinisira mo naman yung vlog ni.
Sinisira mo naman yung vlog ko, yung Manaoag oh. Nagmamaneho pa ako, nagba-vlog pa ako. Naku. Ikaw nga, Bi. Oh, ikaw magsalita.
Sika met ten, abi. Ay, baga met ten, ah, oh. Di ba? Nya iti, bibidyo talaga.
Yan, i-video mo si, ano, si Biggie. Yan,
oh, yan si Biggie. Nauna siya.
Oo, sinusundan namin. Saan tayo magpa-park?
Siyempre, sundan mo si Biggie kung saan siya mag-park.
Oh, siyempre. Tayo, hindi natin pa-park to. Kasi nga, papa, ano nga.
Bless you, di ba?
Bless you, bless me.
Bless you.
Bless you.
Ala, ala, ala.
Malayo na daw dyan.
Ay, hindi, ano, malagip ko man, may scam-scam kami to yan.
Wait lang, Bi. Papasok na.
Ay, insabit dan yan, tilugan na, tapabayadan da
Ayun. Ayun.
Diyan.
gayam.
Sabihan sabi.
Lagi, dito, lako. Ada itad ako, nang mula na itad ay,
Oh, okay.
Dapat lang ka.
Ano to? Ano to?
Ada ba na dyan?
Wishing candle po yung red, sir. Good health po yung green. Tapos Thanksgiving naman po yung blue. Ito, sir, family candle na po yan para sa...
Ah, dalawa dito, dalawa, isa. Oy, simita na yung barya ko eh.
Ano kaya si fam? One set kasi yan, sir.
Ay, onse, ba't dami naman?
Opo. Ito na lang, sir, yung isa na lang.
Oh, sige, yan na lang.
Wishing. Bali, 100 pesos lang yan, sir.
Ah, wala na ito.
Opo. Eh, 20 lang din naman ako po dyan.
Oh, simita mo rin,
Ayan, sir, ito po. Sabay-sabay naman po kayo papasok, sir. Bali, ito po yung waiting area para sa blessing po.
Ah, okay, okay, sige.
Opo, yun.
Okay, ito. Ito, sandaan.
Ayan, sir. Salamat po. Sige, sir. Salamat po. God bless po.
Okay, okay. God bless, thank you.
Salamat po. Happy New Year.
Kung tayo mintan dito. Hmm. Doon sa loob.
Oh,
Insaw!
Pambansang Reppa! Yay!
Pasok ka na, Insaw.
Opo.
Oh, sige, dito na lang kami.
Pasok na po kami. Munod kaming ta, alas 4 na pa ito.
Oh, sige, sige. Okay.
At kikita tayo
Bye, guys.
Ah, pag-pray nyo na lang ako. Alam niyo naman ng mga driver. Ang mga driver dito lang lagi sa <laughs> naiiwan. Pag-pray nyo rin ako, ha? Kan. Kan. Dalawa na lang kami ni Pare Rapi. Naiwan. Ah, sige.
Hey, bro.
Pag-pray mo ako doon sa loob. Hindi ako makakasama kasi pre, driver kami ni Rapi. No, Roma Jane, hi ka. Asan ka? Asan ka?
Dito kami sa Palawan, kon.
Nanawag. <laughs> Ay, pasok na kayo.
Balik ka na dun ikaw.
Eh, siyempre, B.
Bye.
Pag-pray mo ako, B, ah. Na. Okay. Jai.
May kanin naman.
Niya ba order yun?
Kaliskis.
Kalaskas niya, ano yan? Papaita. O, sige, tatlo mo muna. Oh, try ko rin. <laughs> Kalaskas daw, kalaskas. Kalaskas. Tatlo na yun. Order. Wag na kanin. Walang kanin yun isa. Tatlo lang. Ah, ah. Salamat.
Pinapaita tayo eh. Araw to.
Ha?
Pinapaita to.
Parehas lang yun. Yung kalaskas ka yung ano eh. Try ko.
May sa pinapaitan.
Eh, so, ay mo, may isang papaitan na lang yun. Dalawang, na. Okay. Thank you.
Haba ng pila mga repa. Dito tayo sa Manaoag. Papabilis namin si Biggie. Kasabay na si Tiny. Ayan, dalawang sakyan. Diba? Bless natin para ayos kahit papano. Yep. Ano lang naman pala to. Kalaskas to. Papaitan lang to. Parang parehas lang eh. Kalaskas. Kalaskas ng Manaoag. Kalaskas ng Manaoag oh. Kalaskas. Hindi na alam kung maderes to. Ano to?
Jay?
Diretso na tayo.
Apay. Anang ka nag-order rice?
Ngarap.
Yung club ko ba?
Parehas lang. Pero malambot. Mga karepa, Manaoag Church. Wow, pasok tayo. Mamaya na lang mga repa. Oo. Dadasal muna ako. Mga repa, yan na oh. Si Biggie at saka si Tiny. Papa ko nagmamaneho. Eh Biggie, ay kay Tiny. Yan. Bless Biggie. Ingatan mo kami lagi. And syempre, ikaw din Tiny. Dalawa kayo. Ingatan mo lagi ang pamilya namin, mga biyahe nyo. Okay. Yan, papa ko. Okay. Tabi daw, tabi. Op, mga bata.
At mga religious articles. Para po sa mga may-ari ng sasakyan, pabukas na lang po ang hood, bintana o kaya pintuan at likuran ng inyong sasakyan para po ma-bless natin sa loob. At kung meron kayong religious articles, pwede na pong ilagay sa upuan o sa ibabaw ng inyong mga sasakyan. Kami na po ang lalapit at magbe-bless ng mga ito. At pakiusap po habang binibless natin ang inyong mga sasakyan, panatilihin po nakapatay ang mga makina nito.
Mamaya, pag matapos ng mabless, maaari nang paandarin at mag-exit lamang po tayo sa Gate 5 para makapagbigay espasyo sa mga susunod na magpapabless at dahil wala rin po tayong parking sa loob ng Basilica Compound. Maraming salamat po sa inyong pag-unawa. At kung meron kayong donasyon, pakihulog na lang po sa mga donation boxes na nakalagay po sa paligid ng ating blessing area. Maraming salamat po at sama-sama tayong magdasal.
Amen.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Hindi, i-ano ko na lang yun.
Ay, mga ni James.
I-0.5 mo.
James, halika.
0.5.
Picture ka, picture.
Yun. Yan. Ito yung dati picture pare.
Ah, sige.
Pare,
O, nagbidbidyo niya.
Ayaw ka,
Ah, picture.
1, 2, 3.
May sabay.
Waki, waki, waki. Tara, tara. Thank you, pare. Eh. <laughs> Nandiyan na si Father.
Agsukat tantol ganun.
Ah, one, sige.
Ada dito
Ah, sige ka. Tali Father. Ituloy, ituloy.
Sa mga natapos na pong mabasbasan kanilang mga sasakyan, maaari na pong paandarin at palipat na lang po sa parking po sa labas. Mag-exit lamang po tayo sa may gate 5 at wala na po tayong parking po dito sa loob po ng Minor Basilica. Maraming salamat po at ingat po sa pag-uwi.
Okay. Ate, ate, susi pare.
Open mo, pwede
Akin, akin, ako na, ako na daw. Ah. Ah. Ah, bless, Tiny. Nandun, nandun. Ah, hindi, meron na. Nandun. Makukuha yan. Ayun, nandun, oh. Bless, Tiny. Bless, Biggie. Okay. Tara na. Bless, Kapsat. Dito yak bayar ka lang. Ah. Ah.
Sama kami sa
Hey!
Okay, for the first time, test drive.
Test drive!
Test drive ang Biggie.
Aguri kayo, ta nagpudot.
Dahil, kaya
Are you okay, guys?
Sumurutan. Sumurot ka nun ni Mami.
Hep, hep!
Palikod na.
Ang bilis na wala.
Oh, di ka pa ilagamisin mo.
Oh, ano?
Wala, open mo.
Kaya ni Mami pa, sama-sama mo ti.
Hey!
Ang gugulo na nila, guys.
Mami muna ka, tas ni Jana to.
Mayan ka? Oo. Kasi ingay mo. Sige, go, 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 go.
Ay, oo, tabi tayo.
Sige, sarado mo.
Oh, let's go. Bye-bye.
Ah, naman ka no bangkar yun.
Mga repa, oy, naglawag, oh, ang lawag pala, masarap magmaneho. Ay,
Concentrate.
jam yung ano.
Yung mga kalat, ah. Huwag magkakalat.
Saan tayo papunta, guys?
SM Rosales.
Wala, yung mamayain yung mga ano, nagawak. Dapat salita ka na salita.
Saan daw kayo pupunta, guys?
SM Rosales.
Ah, anong gagawin nyo doon?
Window shopping.
Wow, ang daming pan-shopping.
Window lang.
Window lang, walang shopping. Window. Okay, guys.
Ano ba bibili mo doon, Jam?
Bibili ako ng panregalo namin.
Wow.
O, diba? Yan. Ayun lang kami nagawi dito, guys.
Maalat.
Nagawi. Ay!
Ay,
Talaga ngayon lang nagawi siya, guys. <laughs> Ready ka na sa vlog mo?
Hindi siya nagawi dito.
ready ka na? Ano mo, Jane?
Ready na si Rama Jane?
Kaya kayo, magara.
Ready?
Support niyo siya, guys, ha?
Para ko.
Pero bago yun,
So, anong pangalan mo?
mag-practice ka muna magmaneho, Roma Jane.
Interview?
Roma Jane, no? Yung madali lang, oh. Tingnan mo.
Ayan, mga repa, abangan nyo. Magpa-practice kaming mag-drive.
Ah.
Dahil si Roma Jane na ang tagapagmana.
Hey! Let's go.
It's a prank! Let's go!
Ikaw na ang ano, magmamaneho kay Biggie lagi.
Kayo, uwi. May toothpick yan. Makalakain niyo yung toothpick. Wow.
Epic!
Epic.
Ginawa mo naman ng epic mo lang, SMG.
Ko na to, mabuti.
Mga repa!
Good evening, everyone. We are arriving. We arrive at SM Rosales,
Kalugong.
Pangasinan.
Ano lang ka?
Okay. First time naming mamasyal dito sa SM Rosales.
First time niya? First time niya? Grabe naman yung first time.
Let's go. Let's go.
Dito.
Magwi-window shopping daw sila. Sabi ng mga karepa pits natin dyan, no?
Kaboses mo naman.
Pwede ba dito? Pumasok?
Ganda talaga ni Rama Jane.
Pwede yun.
Shop door.
Open mo yan, titignan yung ano, yung
Okay. Papark na tayo.
Pero doon na lang sa kabila.
guard.
O, dito na lang. Okay.
Okay, wait lang guys. Silent, silent. Isa-isa lang.
Silensyo.
Isa lang, isa-isa lang.
Excited na sila mag-SM.
Yes!
Excited na silang mag-window, hindi shopping.
Mag-SM, wala kaming pera.
Enzo! Enzo!
It's not about the money.
Ay guys, kamo na doon kay Tita Georgia. Hello guys, dito na kami sa SM.
Hi guys! Dito po kami sa Epic Mall.
Hi guys.
Hi vlog!
Nasa Epic Mall lang po kami guys. Sabi ni Inso.
Welcome to my guys.
Yeah.
Gura-gura.
Hi SM.
Oh.
Ayun na si B mga repa, oh. Magsi-CR lang daw sa SM.
Yes, dito tayo mag-CR.
B number 1, B number 2, B number 3, the best B,
Hi guys. For today's 40 days video.
B number 4, at si B number 5. Ay. Ay! And of course, ang ating pambansang repa.
What's up, guys?
Hey!
It's only me. Chill. Ako lang to. Ako lang to.
Siya lang yan. Oh, dito na tayo sa SM, guys. Let's go! Siyempre, video mo rin ako.
And my videographer, my sister, our nurse in our family.
Bye, guys!
At soon to be doctor kung gusto niya mag-doctorate.
Si Jace na lang.
Ah, si Jace na lang daw.
Jace na lang.
Okay, sis. Okay, let's go. Ay, SM Supermarket. Ay, yung may pinapabili si Jubel. Na, ito pala dito, sakto. Palaman. Yun. Nagpapabili siya. Oh, yan. Ito, Ladies Choice, pinapabili niya mga repa. Tatlo. Tapos, isang peanut butter.
Chicken. Ito, chicken. Napabili ni Jubel to. Bilhin ko na habang nandito ako. Chicken, bacon, tsaka, ano ba yung isa? Tatlo yun eh. Ito na lang siguro. Tuna. Diba? Head and Shoulder, 569. Mga repa, nag-ano na ako. Ito yung kay Jubel, apat. 1, 2, 3, 4. Ito yung sa akin. Dadalhin natin sa Taiwan. Nag-grocery na rin ako. Yung mga wala. Bili na rin ako ng deodorant ko. Yan. Mga Vicks. Sabon. Para hindi na ako mag-grocery sa Taiwan. Kasi yung maleta ko, walang laman yun. Pabalik. Kunti lang ang laman nun. Pabalik ako ng Taiwan, mga repa. So, nandito na lang din ako sa groceryan. Mag-grocery na ako. Para may laman yung maleta ko pabalik ng Taiwan sa January 6. Diba? Pit tips. Mahal, mas mahal pa rin doon. Dito, peso. Diba? Let's go. Tulad niya mga yan, Milo. Pang drinks ko doon sa kwarto. Okay na to, mare pa. Kunti lang. Ito, kailangan kasi to kasi malamig sa Taiwan ngayon. So, kailangan yan. Babalik. Pang emergency. Hey! Nilibre ako ni Bunso. Dahil pera ni Bunso. <laughs> Dito kami sa food court. Seafood grill. Kanya-kanya. Nandyan sila lahat. O, sila Ate Telmo, nandun oh. Yung iba nandun, kanya-kanyang bili. Anong gusto nila, pagkain. Kami ni Jana, tuna belly at saka salmon belly. Yun, no? Oh, di ba? Mura lang. Hey! Libre ako ni Bonso. Kaso nadosag din ako.
Nagpalibre din.
<laughs> Uy, McDo yung kapatid ko. McDo talaga gusto mo, yo. Sige mo, Jam. Anong order mo? Ano yan? Eh, okay na, makiapat na pa, yapaw. Gito, ay. Sarap.
Busy daw, busy, busy oh, busy na sila oh. <laughs> Ay. Bye. Pero Jane na lang hindi kumakain. Tagal mag-order. Nako. Ano, tinake out mo? Hindi, saglit lang yun. Ano, ilang minuto daw? 7 lang? O, pwede na yun. Makahabol ka pa. Guys, jam. Jam. Jam, jam. Jace. Aba, nagutom kayo sa biyaya. Nagutom sa biyahe si SPO3, oh. Siyempre, nagutom rin yung driver. Kailangan naman. Time check, oh. Anong oras na? Mag-alas 10 na ng gabi. Kami nakauwi. Kapay akong pansit yun. Ang mga kayo na. Whirlpool. Diyan, babes. Kain ka pansit. Ayaw mo?
Kanton dato yung nga pansit nga ko.
Oo, oh, kanton to.
Red canton.